Nagsimula na nga ang pinakahihintay ng lahat ng matinding laban at bardagulan ng Puksan Edition ng Miss Universe Philippines 2025 pageant kung saan ilan sa mga veterana katulad ni na Maria Athisa Manalo at Yllana Marie Aduana na kapwa may napatunayan na sa international competition. Ngayon, atin naman tatalakayin ang mga dark horse sa edisyong ito na siguradong bubulusok upang masungkit ang korona ng Miss Universe Philippines. Kilalanin natin sila. Ladies and gentlemen, this is Miss Universe Philippines 2025. Nhel 2204, your pageant blogger host. Subscribe! Ang unang kandidatang ating kikilalanin sa Miss Universe Philippines Dark Horse ay walang iba kundi si Miss Rechel Joco ng Oriental Mindoro. Si Rechel Joco ay kumakatawan sa Oriental Mindoro at ang kanyang karanasan sa pageant at ang kanyang pagsali ay nagpapakita ng determinasyon at potensyal na magtagumpay sa kompetisyon. Taylor Marie De Luna, Malay Aklan. Si Taylor ay kumakatawan sa Malay Aklan at partikular sa Filipino community ng Southern California. Ang kanyang international exposure ay maaaring magbigay sa kanya ng kakaibang perspektibo at edge sa kompetisyon. Rendelle Ann Caraig, Los Baños, Laguna. Si Rendelle Caraig ay mula Los Baños na bagaman hindi gaanong kilala sa mainstream pageantry, ang kanyang dedikasyon at pagsusumikap ay maaaring magdala sa kanya sa unahan ng kompetisyon. Maiko Ibarde, Benguet. Si Maiko Ibarde ay kumakatawan sa Benguet at ang kanyang unique na kagandahan at kultura mula sa Cordillera ay maaaring magbigay sa kanya ng advantage sa kompetisyon. Tyra Goldman, Bohol. Si Tyra Goldman ay mula sa Bohol at kilala siya sa kanyang kakaibang kagandahan at personalidad na maaaring magbigay sa kanya ng spotlight sa kompetisyon. Eloisa Jaoud ng Laguna. Si Eloisa Jaoud ay kumakatawan sa Laguna, bagaman hindi pa siya kilala sa malalaking pageants, ang kanyang determinasyon at potensyal ay maaaring magdala sa kanya sa tagumpay. Lalo't higit sa ngayon na nakikilala na ang kanyang pangalan.
At ang sunod ay si Jarina Sandhu ng Isabela. Si Jarina Sandhu ay mula sa Isabela at ang kanyang unique na background at karisma ay maaaring magbigay sa kanya ng edge o kalamangan sa kompetisyon. Ang mga kandidatang ito, bagaman hindi kasintanyag ng iba, ay may mga katangiang maaaring magdala sa kanila sa tagumpay sa Miss Universe Philippines 2025. Ang kanilang determinasyon, kakaibang kagandahan at mga karanasan ay maaaring maging susi upang masungkit ang korona. Sa lahat ng mga kandidatang nabanggit, sino sa tingin nyo ang mangingibabaw at mabibigyan ng pagkakataon na makapasok at masungkit ang korona sa edisyong ito ng Miss Universe Philippines Year 2025? I-comment lamang ang inyong kasagutan at ang inyong suporta sa lahat ng inyong mga paboritong kandidata. Patuloy na umantabay sa channel na ito para sa iba pang mga bagong updates. Maraming salamat po sa inyong panonood at huwag kalimutan na mag-subscribe para sa mga bagong balita. This is Nhel 2204, ang inyong pageant vlogger host. Maraming salamat po sa inyong panonood.